Ito po, isa na namang maling aral nung taga Davao, hindi na raw gugunawin ang mundo. Mga kababayan, isang simpleng-simpleng aral na nasa Biblia, ang sabi ng Panginoong Hesus, ang langit at ang lupa lilipas. Yun pong salitang lilipas, sa original language, sa Greek scriptures, ang ginagamit na salita ay, ito po, ang salitang parerchomai, na ang kahulugan po, to come near or aside, that is to approach, arrive, go by, or away, go away. Figuratively, perish or neglect. Causatively, avert, comfort, go, pass away, by, over, pass, transgress. That's why the English translators of the Greek scriptures rendered it in the King James Version, heaven and earth shall pass away. Mawawala. Huh? But my words shall not pass away. Comparing the durability of the Word of God to the earth and the heaven, heaven and earth shall pass away. But my words, ang salita ko hindi lilipas. Lilipas ang langit at lupa. Ito po ba'y totoo sa Biblia na lilipas ito? Basahin natin ang Apokalipsis, Kapitulo twenty-one, versikulo uno. Ganito po ang sinasabi. Nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa. Sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na. Eh, bakit bakit na, naniniwala tayo na na ang lupa at ang langit nga nakikita natin ngayon lilipas? Sinabi kasi ni Kristo. At inireveal naman kay Juan ang mangyayari sa katapusan. Nakita raw niya sa vision ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Bakit bago? Sapagkat ang unang langit at ang unang lupa naparam at ang dagat ay wala na. So magkakaroon ng bagong langit, magkakaroon ng bagong lupa, pero yung lupa na yun, hindi na itong earth dahil wala ng dagat yun. Para kay Mister Davao, Davao, hindi naman Davao na ano, hindi Mister Davao na ibig ko sabihin eh yung mga sumasali sa contest, ano.
Kaya Mister Davao ang tawag ko kasi taga Davao. <clears throat> Ang sabi niya, hindi na raw gugunawin ang langit at lupa. Hindi na.
Hindi na po ba niya gugunawin ang mundo?
Hindi na.
Ang sabi ng Biblia, lilipas. At nakita ni Juan ang pruweba nung i-reveal sa kanya ng Diyos yung mangyayari sa hinaharap. Ibig mo sabihin ngayon, itong sinabi ni Juan, di na mangyayari ito. Nalilipas ang langit, mapaparam ang langit at ang lupa. Aba, ibang aral yan. Ano ibig kong sabihin, mga kababayan? Mali yung aral na sabihin mo, hindi na magugunaw ang langit at lupa. Kaaway mo dyan si San Pedro. Si Pedro. Sabi ni San Pedro, dadapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan, mapaparam kasabay ng malaking ugong. At ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Masusunog po ba? Magugunaw po ba? Magugunaw. Buti pa yung mga Katoliko nakakaintindi. Tingnan mo yung pare, Katolikong pare, alam niya. Magugunaw eh. Nilagay niya nga sa pasyon eh. Sabi sa pasyon, lahat nating minamahal dito sa lupang ibabaw, nasa hangin di pahipan. Kung dumating na ang araw, para parang matutunaw. Kaya ko lang po kinakanta, eh kasi ganun ang pag ano ng Katoliko, pag mahal na araw, binabasa yan eh. Matutunaw pala. Magugunaw. Hindi naman maganda ang boses ko eh. Ang boses ko nga raw eh, boses, ay, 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 ginaganon niya. Yun eh, kambayot na nasa apalit, yung bakla ka sa apalit. Ang boses, ganon. Aba, pati pala boses eh, galit pala ito sa boses. At saka nagtataka, ba't galit na galit siya sa mga bading, ano? Hmm? Ba't siya galit na galit sa bading? Kung talagang halimbawa, bading ang kausap mo. Ba't ka galit na galit sa bading? Eh, ikaw din naman eh, marami kang kasamang bading dyan. Bakit galit ka sa bading? Eh, marami ka palang kasamang bading.
Pero bawal ang bading, Pastor.
Hindi naman, dami-dami bading dito.
Ay, bongga ka.
Yung arts department namin, puro bading.
Ay. Gusto na kita.
<clears throat> Ngayon, eh, ba't naman, meron ka bang sama ng loob sa bading? Nakagat ka ba o ano ba? Na, napanggigilan ka ba ng bading? Ba't ka galit sa bading? No?
Ang pag-usapan natin, hindi yung pagkalalaki mo at yung pagkabading ng kahit na sino. Ang pag-usapan natin, aral. Magugunaw ba ang lupa? Ang langit? Magugunaw. Sabi ng Biblia. Sabi mo, ah, hindi na magugunaw.
Hindi na po ba niya gugunawin ang mundo?
Hindi na.
Sino paniniwalaan ko kung ako'y nan- naniniwala sa Diyos? Abay, unahin ko ng paniwalaan si Kristo. Uunahin ko, uunahin ko ng paniwalaan ng mga apostol. Lahat kasi ng apostol nagsasabi, magugunaw yan eh. Ikaw lang naman na nagsabing hindi eh. Eh, bahala na kayong mamili, mga kababayan. Kung gusto niyong mamili. Pero kung talagang gusto niyong maligtas, wala kayong pagpipilian. Maniwala ka kay Kristo. Yung totoong Kristo. Hindi yung Kristo sa Davao. Magandang araw po sa inyo.